I will share a medical inquiry. So, ang tanong po niya sa akin po ay meron daw po siyang anak na sixteen years old po at nagpa-hemoglobin sila o nagpukuha po sila ng pulang dugo at mababa po ito, no? The number was just seven. And further inquiry po, no, tinanong ko po kung anong cause, kung bakit po bumagsak, no, itong um, hemoglobin po niya, sinabi po niya sa akin na malakas daw po kasi yung uh, magregla, no, yung anak niya, at hindi daw po ito natutulog na maaga dahil ay uh, may mga homework po at mga projects na ginagawa. So usually daw po natutulog daw po ito ng alas dos at nagigising po ng alas singko. E ayaw po kasi niya magpa-blood transfusion. So nagtatanong po siya kung meron po silang magagawa pa na hindi po kailangan salinan ng dugo. According to the Association for the Advancement of Blood and Biotherapies, yung hemoglobin po na seven or below, kahit na daw po eh wala naman pong sintomas ang pasyente, ay kailangan na daw pong salinan ng dugo. At kung may sintomas na po yung pasyente, katulad na lang halimbawa ng uh, nahihirapan ng huminga, o kaya eh nahihilo, o kaya eh wala na pong energy, kahit na po ang hemoglobin po niya ay ten, eight, or nine, ay kailangan na rin pong salinan. So, ang normal po kasi na hemoglobin is between twelve to eighteen. And anywhere below twelve is already considered as anemia. So, bakit ba nagkakaroon ng anemia, no, itong pasyente na ito? Dahil nga po, sabi ng nanay ay malakas po ang kanyang regla. So, hindi po ito dahil sa hindi po siya uh, natutulog ng uh, maaga, no? Although, yung hindi pagtulog ng maaga po ay pwede po mag-cause na magkaroon po ng irregular bleeding, no? So, ang normal po kasi na uh, pagdudugo, lalong-lalo na po sa ganitong mga edad, ang length po, no, length po ng uh, bleeding po is usually uh, twenty-four to thirty-four days. Yun po yung length, no? So, kung below that or higher than that, abnormal na po yan. Ngayon, pwede po yung the first two years po na talagang hindi po talaga siya uh, normal or regular for the first two years na nagre-regla po yung um, bata. Kasi po, yung brain kasi ay hindi pa po masyadong mature, no? So, ang nagko-control po kasi ng menstruation natin ay utak. At kung meron din pong uh, mga stresses yung bata, katulad na lang halimbawa nito na palaging nagpupuyat, magka-cause din po yan ng irregular na pagdurugo. And syempre po, usually pag may weight gain o kaya po ay may problema din po sa thyroid, ay pwede din po magkaroon, no, ng mga tinatawag na mga irregular, no, o yung mga profuse na menstruation na ito. So ano pa yung mga pwedeng gawin o pwedeng kainin So, ang pwede po niyang kainin para po tumaas po yung pulang dugo, ay pwede po siya kumain ng mga nuts, lalong-lalo na po yung green leafy vegetables. Mataas po yan sa iron. Siyempre po, nandyan po yung itlog, tsaka yung mga red meat. The redder the meat, the more iron it is. So, yung mga liver po, yung laman loob, like yung heart, yung kidney, ayan po, medyo mataas din po yan, no, sa, sa iron. Even sardines and fishes also contains iron.